Magandang umaga mga kasikreto. For today's vlog, Toyota Wigo, tuturo ko kayo kung paano magpalit ng spark plug. So ang first natin gagawin mga sikreto, kailangan natin tanggalin tong air duct. So hihilahin lang natin to pataas o paangat. Next natin tatanggalin mga kasikreto ay yung ignition coil. Kailangan muna natin tanggalin tong 10 mm na bolt. Pag natanggal nyo na mga sikreto, pwede na nang hilahin yung ignition coil pataas. Doon na natin makikita ngayon yung spark plug. Kaya mga sikreto, kung makikita nyo, andito yung spark plug natin sa loob. Ayan, tatlong peraso. Ayan, kailangan natin tanggalin mamaya. Para mabaklas natin yung spark plug mga kasikreto, kailangan natin ng 16 mm na socket, deep socket, extension at ratchet. So ikot nyo lang counterclockwise yung tatlong spark plug. Ayan. Pag malambot na, pwede na nang kamayin. Kaya pag naluwagan na natin yung mga spark plug kasikreto, pwede natin gamitin itong ignition coil para mahugot yung spark plug. Ayan. Ito nga pala yung luma niyang spark plug. Pinapalitan na natin kasi mahigit 10,000 na ang tinatakbo. Approximately, nasa 10,000 lang, 10,000 km lang ang lifespan ng ordinary spark plug. Ayan. So mas maganda every 10,000 magpalit. Okay. Ito nga pala yung bago nating spark plug mga kasikreto. Kung malinaw sa video. Ayan. Pwede nyong ihulog at i-shoot sa butas. Ayan. Pwede rin naman na gamitan nyo ulit ng ignition coil para ilubog ng dahan-dahan dun sa butas. Check nyo din pala yung mga tip kasikreto kung wala namang mga baluktot. Ayan. Minsan kasi nahuhulog ng tindahan yung mga spark plug, nababaluktot yung tip. Yan. May na-encounter naman ako na basag tong kulay puti na ceramic. So, kabit na natin. Paghihipitan nyo mga sikreto, maganda kamay lang muna para maiwasan ng pagka-lost thread.
Pag mahigpit na mga sikreto, gamitin nyo na ng ratchet. Mas maganda nga pala mga kasikreto pagka magpapalit kayo ng spark plug, may torque wrench kayo para tama ang higpit ng spark plug. Pero kung wala naman, tansyahan lang, saktong higpit lang. Iwasan po natin yung sobrang pwersa ng paghigpit ng spark plug dahil baka ma-lost thread at maputol ang spark plug. Mas malaking trabaho. Pagkatapos babalik lang din natin yung mga ignition coil. Hindi naman sila magkakapalit-palit kasi hindi aabot sa bawat lagayan. Yan. Itong isa tinanggal natin kanina dahil ginamit natin panghugot. Balik nyo lang din yung mga 10 mm na bolt. Okay. Saka natin higpitan. So, okay na. So, ayun. Maraming salamat po mga sikreto. Sana may natutunan kayo sa video natin. Kayang-kaya nyo gawin sa bahay. Basic na basic kung paano magpalit ng spark plug. Basta meron lang kayong tools. Nakatipid na kayo sa maintenance, nakatipid pa kayo sa oras. Kayang-kaya na gawin sa bahay yan. So, okay, maraming salamat pong muli. Please like, share, subscribe sa ating channel para sa iba pang mga tips about sa maintenance ng ating mga sasakyan. Maraming salamat po. God bless. Bye.